Hindi pa pala naka-play yun. Putang ina yun.
Putang ina ka.
<laughs> Wala. <laughs> Pambira naman, di pa pala naka-play. Sabi ko, ba't dito tumatakbo yung oras? Sumisip talaga.
Ayun, Mark, Mark!
Stig. Ayun oh. Yay! Papunta kami at babaybayin namin at pupuntahan namin ang beach na kung saan magsasama-sama at gagawa ng happiness ang mga uh, reunion ng mga gwapo.
Bebo, Bebo, Bebo. Bebo, si Bebo.
Special guesting sa Balikbayan, presenting Bebo!
Kaya si Bebo. Bebo!
Yee!
Bye, bye. To the beach.
Ito si Ado! Ayan, si Ado! Oh, si Ado.
Saka swimming kami. Sama namin si Mark. Ng balikbayan si Bebo, kumpare namin. Ang pinakamagandang misis na si Yami.
Di pa, di pa naman.
Sama din si Mark.
Marami pa nadaan dyan.
Parang ano, eyewitness ah. <laughs>
Ay,
Eyewitness di ba?
Oo, oh, Chip.
Yan na kami, lapit na. Kabayo,
Up, kabayo. Ito ang pinakamasayang nangyari. Uh, nung una, pagdating namin dito, uh, pahinga ng mga two hours, uh, bumaybay kami papuntang kuweba at uh, doon, naranasan namin madulas, uh, maiputan ng mga paniki, at uh, masugatan ng ibang mga kasama namin. Masaya naman. Kahit papaano nangyari na ganon, sulit ang pagod dahil okay talaga. Arr! Arr! Ayos! Habang papaluyo kami sa bahay ni Raymond Marquez dito sa Atimonan, ah uh, kanina rough road, ngayon medyo maayos yung ano, daan ngayon. Kaya okay na okay ang uh, pagbiyahe. Dire-diretso lang.
Lang, nilaglag.
Up! Doubling careful para hindi malaglag ang cellphone.
Diego, ayan na, Chef, yung buhay natin.
Baka malaglag ha! Hawakan mo, hawakan mo.
Up. Eto na po. Si Echo.
yeah, Echo.
Ayan po.
Yeah.
Eh. <laughs> Huli-huli sa camera. Ayan po. Pasok. Ayan na. Huli-huli. Hi!
Hello!
Hi!
Yeah!
Hi!
Wow! Wow!
Yan. Kasama niya si Yang. Hello. Ayos! Ganda. At ang driver ng bayan. Sa ngayon, rough road na naman ang aming dinadaanan. Pero masaya pa rin. Sulit! Masaya sana kung nakamotor kami. O kaya meron kami sariling service, pero wala. Medyo malayo nga lang dito. Pero okay pa rin. Habang binabaybay namin ang papuntang dagat at doon kami magsuswimming, ah, uh, nag-iisip kami kung anong gagawin. At uh, susunod yung ibang mga kasama namin at uh, doon magkikita-kita para maging maayos at uh, maging masaya ang aming mga pagtitipon. Hanggang dito na lamang po at mamaya ulit magkita-kits tayo dito lamang sa Patrol Atimonan! Eh, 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 eh.